May kakilala ka ba na umiiwas sa responsibilidad? Masyadong kuripot, na hindi na rin nasa tamang pagkakuripot. Yung laging nakakalamang, yung siya hindi gumagastos, yung iba gumagastos. Like for example, gagala, okay, gusto lang siya makalibre. So yung <laughs> mga kaibigan pinapagastos. Sa pamilya naman, <laughs> may mga kapatid din ayaw gumastos, umaasa lang din sa kapatid na kung saan nakikita nila may pera. Pero alam mo ba, sa pag-iwas ng responsibilidad, hindi natutuwa ang Diyos sa'yo. Yung nanglalamang ka sa kapwa, hindi natutuwa ang Diyos sa'yo. At hindi aayon ang Diyos sa'yo. So, baka akala mo nakapanglamang ka, nakatipid ka, or nakaiwas ka sa responsibilidad. <laughs> Okay? Gaganda ng buhay mo, no? Hindi. Kasi hindi natutuwa ang Diyos sa taong umiiwas sa responsibilidad. Kasi lahat tayo may responsibilidad. Ngayon, kung ikaw, alam mo sa sarili mo, yung responsibilidad mo, haharapin mo yan, gagampanan mo yan, huwag kang umiwas. Okay? Huwag kang maraming dahilan, nakisyo si ganito, marami naman niyang pera, ako wala. Yung lagi mo na lang dinadahilan para malibre ka, para hindi ka na magkatuka, para hindi ka magkagastos, hindi ka maglalabas ng pera. Hindi natutuwa ang Diyos sa mga ganong klaseng tao. Kasi para sa akin, panglalamang pa rin yun. Okay? Panglalamang pa rin yun. At hindi rin natutuwa ang Diyos sa mga taong tinutulungan pero hindi tinutulungan ang sarili. Okay? Yung tipong sinubuan ka na ng taong tumulong sa'yo, ikaw naman, wala lang, paasa pa rin, palaasa pa rin, nako-comfort, at alam mo yun, hindi mo iniingatan at hindi mo pinapahalagahan yung tulong. Hindi natutuwa ang Diyos. Kaya sa mga tao na walang pagpapahalaga sa mga tulong or walang pagtulong sa sarili at umiiwas sa responsibilidad, definitely po, hindi ka paboran ng Diyos. So yun, totoo po yun. Yung mga taong masyadong nangungutak or inuutakan yung mga kaibigan, yung mga kapatid, yung kapamilya, mapanglamang, yung umiiwas sa responsibilidad, ayaw maglabas ng pera, hindi po natutuwa ang Diyos. Akala nyo lang makakaipon kayo, gaganda buhay nyo, hindi. Kasi tandaan nyo po, ang pinakamakapangyarihan sa lahat at ang pinakamayaman sa lahat yung taas. So, hindi natutuwa ang Diyos, definitely hindi ka ibibless sa Diyos. Kaya pansinin mo yung mga taong palasa. Habang buhay na lang silang umaasa ng tulong, habang buhay na lang silang umaasa ng awa, kasi Nilagay lang sila ng Diyos sa dapat nilang kalalagyan. Pero pag ikaw responsableng tao, madaming sakripisyo, nagpakapagod, nagpakahirap, naging responsable sa lahat, hinaharap lahat ng obligasyon sa buhay. Kahit mahirap yung mga pinagagawa nyo, yung pinagdadaanan ninyo, tandaan nyo po, may reward po yan. At ibibless po kayo ni Lord. Dahil si Lord natutuwa sa mga taong responsable, nagtatrabaho, taos-pusong gumagawa, at lalong natutuwa ang Diyos sa mga taong hindi mapanglamang. Okay? So kung ako sa'yo, mas gustuhin kong harapin ang responsibilidad magtrabaho para i-bless ako. Kaysa naman umiwas ako sa responsibilidad, pero hindi naman ako i-bless.